Guys, ito na yung pang 3 days ko dito sa HK. So, syempre, kahit paano, sulitin ko naman habang nandito ako. Ubusin ko yung oras ko sa lakad-lakad, gala-gala. Syempre, sayang naman yung pagkakataon na nandito ako. Habang nandito ako, syempre gusto ko sulitin yun. So, gusto ko lang naman kahit paano i-share sa inyo yung karanasan ko dito sa <laughs> HK, sorry. This is sa Macau. So, yung days o araw ko dito, susulitin ko yun. Susulit at susulitin ko habang nandito ako. Syempre, kahit paano gusto ko yung mga memories kung nandito ako. Gusto ko lahat, lahat, lahat nasa account ko yon. So, ayaw ko naman kasi sayangin yung pagkakataon na yun, di ba? Thank you ah. Thank you sa mga nanonood sa akin. Thank you so much. Ngayon sa Hotel Lisboa. So, gala-gala pag may time. Para din naman kahit paano hindi maboboring. Di ba?
Kasi pag gabi makikita yung mga
Maganda talaga nito pag gabi na. Mas maganda daw pag gabi kahit kasi maganda yung ilaw. Pero ngayon na nandito, di kayo nakukuha, di ba? Eh, ekot-ekot. Pero sa totoo lang ako, mawawala pa dito. Sunod, sunod, sunod lang ako sa guide. <laughs> May guide naman kami. <laughs> Saan ka pa niyan? Matagal na akong gustong pumunta dito noon pa. Wala lang talagang pagkakataon. So ngayon, samantalahin ko na. Libre pa, di ba? <laughs> Dito ah. Makukuha ka kahit na konti man lang. Di ba? Ganda.
Oo. Tapang siya. Ay, umayos ka. Sabi na naman siya, umayos ka rin. Ganda na ng outfit mo.
Ganda ng outfit ah.
Papasok ka sa isang hotel, no? Papasok ka sa isang hotel.